Pakilala natin si Tita.
Magpakilala ka muna daw, tita.
Okay lang, walang pangalan kahit yung ano na lang ni Tita. Yan.
Hindi. Konti lang. Makita lang nila Brenda, it's fine na.
Ah, okay. Si, shoutout po kay Tita Brenda, Super Nanay. Yan.
Hi, Brenda. Ito na ako. Nakarating na rito.
Ay, no, no, no.
At ano, ka, galing po si Tita sa London.
London.
Malapit po kay ano, di ba po? Is,
Nag, ni Tita of London.
oh, Tita.
Nagkita nga kami ng
Ay, kala ko po ikaw yung tita, hindi pala.
Casey.
Ah, okay.
Ay!
Ay! <laughs> Kasi basa.
Ang galing mo, ganda na.
Ah, wala.
Parang hindi totoo na makakarating ako dito.
Mm, thank you.
Hindi totoo.
Mm.
Parang dreams lang. <laughs>
Uh, thank you, Tita, sa sa suporta po niyo. Love and support.
mm, you're welcome. Wala yun.
Mm, especially yung love niyo kay Kuya.
<laughs>
Thank you po.
Wala yun. Talagang ganun yun. Love-love natin si Kuya, no? Yes. Ano sa Benden?
Where's Kuya din?
Benden. Love mo si Kuya Ben?
Mahal, ikaw na magtanong kay Tita kung kailan niya pa nalaman yung channel natin.
Ay,
Oh,
Ah,
ako hindi pa gaanong katagalan. Kasi nung ano, nakita ko lang yung, kuman lang sa wall ko yung kargador, yung batang kargador, ngayon, uh, piloto na.
mm,
Doon ako na ano, <laughs> sabi ko ganun, ay, tingnan ko nga ito, sabi ko, pinanood ko.
mm, mm. Yun po pala yung una niyong video, Tita, na nakita si Kuya.
Ah, yun. Kasi hindi ako nanonood talaga.
Tapos pinanood niyo na yung part one. Hinanap po niyo.
Oh, yun, yun na. Nung, nung napanood ko yung nag, ano, nagpiloto sa...
Mm. Ano?
Tapos ayun, nag, uh, kinontinuous ko na pinanood yung part one hanggang ten.
Ano?
Tapos hanggang, ayun, hanggang ngayon.
Mm. Na ano din po ba kayo? Na-touch po kayo sa kwento ni Kuya, no?
Oh yeah. Yeah, lalo na nung merong pinanapanood ko yan.
Mm.
Hindi na ako makatulog sa gabi dahil umiiyak ako, basa na yung mata ko.
Ah.
<laughs> Hindi na ako makatulog. Talaga natas ako.
Mm. Ano po?
Kaya nung ako sabi ko nung ano, saan, saan kaya nakatira ito? Ayun, nag, ano na ako, nag...
Gusto niyo na makita, no? Mm.
Tapos si Sis Brenda nga ang ano ko sa ko.
Mm. Yan. Thank you kay Tita Brenda. Tita Brenda, thank you ah. So, way si Tita Brenda Super Nanay para po ma-connect po sa amin. Thank you po.
Mm. Oo. Ganun nga.
At tita, mensahe kay kuya. Ito po. Yan ako, mensahe ni tita.
Kuya Jay. <laughs> Ano lang, ipagpatuloy lang niya yung kababaang loob, yung map, mapag, uh, mapagpakumbaba, yung ano siya, magalang.
Mm. Mm.
Tapos, but uh, most of all, yung dapat ipagpatuloy niya yung pag-aaral niya hanggat makatapos siya.
Mm.
Hanggang ma-settle down niya yung good future niya.
No. Hindi ko nga po mabili-bili yung motor. Nakikita ko yung mga nasisemplang po sa ano eh.
Oo. Kasi ako rin, nung, nung naunang narinig ko yun, delikado.
Parang, uh,
Delikado.
hmm.
Kasi ang dami.
Bibili ko na sana itong, itong bakasyon kaso sabi ko parang, naku, delikado yata yung ano.
Oo, talaga delikado. Delikado. Kasi ang daming, mm.
Kasi buhay po niya yung nakaano.
Kaya nga sabi namin, dapat huwag bumili siya.
Hmm.
<laughs> Kasi ano, delikado talaga.
Kasi baka maano nga ho siya kasi mas mabilis, baka itry niya po yung bilis nung ano.
Mm, yun na nga eh. Sniper ba yun? Oh, sniper.
Oo. Naku.
Bait ni Kuya. <laughs>
Hanggang ano no, tita no, from London talagang umuwi dito sa...
<laughs> Biniro ko lang sila, uh, si Brenda noon.
Oo.
Sabi ko sa kanila, ho, hindi niyo ba alam na uwi ako sa Pilipinas, baka mapunta ako doon. Ay, sige, punta ka.
Mm.
Ay, hindi, nahihiya ako, sabi ko.
Oo.
Eh, hindi, punta ka para makita mo si Kuya.
Mm.
Hindi, sa ano na lang, sa birthday na lang. Kasi plano ko rin makipag-meet and greet sa kanila.
Mm.
Sa yung mga from Hong Kong, sa June sana sa birthday.
Ah. Ah po.
Eh ngayon, yung amo ko, sabi niya gano'n, kasi pwede kang magbakasyon ngayon, sabi niya gano'n.
Mm. Mm.
As uh, I know na pag umuwi ka sa Pilipinas, pag nagbe-birthday ka, sabi niya.
Mm.
Eh, eh pumayag naman ako. Kaya sabi ko, kasi aalis nga sila ng June, eh walang magtatao sa bahay.
Mm. Ah, sayang po ano.
Kaya, mm, yun ang plano namin nila Brenda.
Tita, mensahe kay sa mga ano po nyo, sa mga grupo po nyo.
Eh, ano na lang, ipagpatuloy lang, sana may ipagpatuloy lang yung magandang samahan, walang awayan, <laughs> walang, walang ano, walang samahan ng loob sa bawat isa.
Mm. Love, love, love lang.
Love, love lang.
KaTechRam.
Ito.
Umuwi ng London para lang bumili ng ano, ng ating uh, ano, piyaw.
<laughs> Yes.
San ka pa?
Noon ko pa sinasabi ito kay Brenda.
Ah.
Paano ba bibi, mag, gusto kong bumili ng piyaw, sabi kong ganun sa kanya noon.
Hmm.
Yung worth of ten thousand, sabi kong ganun sa kanya. Eh, eh paano ka kukuha niyan, tita?
Grabe naman yun.
Nasa London ka, sabi niya. Kaya nga, yan ang problema ko, sabi ko. <laughs> Kasi binibilang ko yung mga apo ko, bibigyan ko sana.
Ah.
Eh ngayon, hindi naman sila sumama, yung sukat, hindi rin alam.
Sayang, hindi nasama Tita Brenda.
Eh, wala nga.
Nakaano sana tayo.
Magkita-kita sana kami. Meet and greet. Ay, iyak talaga ako.
Hmm.
Yung bata siya na ang dami niyang karga na gano'n, oh, ilang patong.
Hmm. Maiyak-iyak si Tita. Oh. Hmm.
Huwag naman na.
<laughs> Kukunin ko yung luha eh. Nagano yung luha, kaTechRam eh.
I-vlog mo pa naman yung luha ko.
Ilang piraso po?
Twenty po.
twenty. two, four, six, eight, ten.
Tapos ito babawasan natin. Maluwag lang kay Ria.
two, four, six, eight, ten.
twenty-one. twenty.
two, four, six, eight, ten. Ano, mababa ang luha ni
eighteen.
Ay, oo, mababa talaga.
Tita.
<laughs>
Huwag ko kayong mag-alala. Minamadali ko na para makita nyo na tong pinakamamahal niyong ano, apo. Yung iba, inangkin na rin siyang anak eh. Anak, apo. Ay, kagandang tignan. Oh. Oh, kaTechRam.
Choose number.
Picturean ko nga ate.
Ay, sige. Choose number ay ito kay Lance.
Ayan o. E ganito mo ate. Dapat pala kayo po, kayo din po tita. Ayan, ayan o. Kagaganda.
Na. Ito, same size.
Tapos, oh nga pala, isa pa pala.
Tapos ito pababawasan daw niya, pwede.
Hmm, sige po. Ah, yung, yung, yun mismo ate.
Opo.
Ah, sige.
Kanino?
Kay Riel.
Riel. Ay, kay Riel.
Oh, dalaga na si Riel eh.
Siya nila. Kaya na niyang magdala.
Oh, ang ating model.
Ito na lang po sa kabila.
Tinatanong ko nga rin dyan sa anak ko kung gusto niyang mag magbenta ng ganyan, dishwashing.
Oh. No. Oh. Anong, basta talaga maputi lahat, ano, bagay yung, <laughs> yung mga ano natin. Tapos ito ate, babawasan ko ng,
Babawasan. Tapos, isa pang ganito na twenty. Same
ah, sige po. Anin ko muna ito.
twenty rin ba yan? Kay Nelia?
Kay Nelia.
twenty ba sa'yo? Ba't ako ilan?
Napaka, ano, ano, ano naman ang masasabi niyo kay nanay?
Super bait ang nanay namin. Super supportive.
Mm. Mm. Okay. Um,
The best lola sa mga apo.
si siyempre yung apo yung tatanungin ko. Siyempre mas, ano yung ano, yung parang sa tingin mo ano yung makukuha mong pag-uugali kay tita na pwedeng mabaon mo sa pagdating ng future mo?
Ayaw mapagbigay po.
Hmm.
Iyak ako.
<laughs> Bakit? Ah, okay. Ibig sabihin ano to?
Hindi kasi ako maramo.
Wa- Opo.
Hindi, talaga.
Nararamdaman ko yung too much love.
Ako rin naiiyak.
Tama ba?
Mm.
Okay. O, sige, maganda pag-usapan to kasi ano to eh, apo eh.
Ay, iyakin.
Hmm. Okay. Message na lang ni ano, ni Ate Ate Eliza.
Eliza po.
Kumusta si ano, si Lola? Paano paano siya naging Lola sa'yo?
Ah. <laughs> Bale, hindi naman po namin siya nakasama growing up kasi nasa abroad naman po siya.
Mm.
Pero kahit naman po malayo siya, nararamdaman pa rin po namin yung love and support niya.
Mm.
Yan po.
Pa-message kay Lola. Mapapanood ni Lola to.
Nanay!
Napapaiyak ako.
Um, ingat ka palagi. Love na love ka namin.
Mm, nasaan ang kiss? Yung malutong. Mm, ah, grabe. Maganda dito sa mundo.
Yeah.
Yung mawawala ka dito sa mundo, yung, yung ginagawa ni Lola niya na yan, eh, maparamdam natin bago tayo mawala, no, Lola? Yung love na nanggagaling kay...
Yan man lang ang may ano mo sa mundo.
Mm.
Mai-share mo. Yung pagmamahal sa kapwa.
Mm. Pero kay tita, sa buong buhay po niyo, ano yung sa tingin niyo naman pwede niyong, kumbaga yung natutunan po niyo? Lagi ko tinatanong yung tita eh.
Ah, ang, ang, ang mai-share ko sa mga kapwa ko, especially sa mga nanay na kakagaya ko, is uh, ano, ibigay lang natin ang full support natin sa ating pamilya.
Mm.
Mm, ex, uh, example, yung mapag-aral natin ang mga bata, mapatapos natin sila for their good future.
Mm.
And then, Ano? Dapat magmahalan lagi.
Mm.
Ang isang pamilya ay laging ang love ay nandoon. Love and support.
Mm. Yeah.
Yun ang gusto ko sana. <laughs>
Kaya pala yung ano ni ate. Alam ko na yung pinanggagalingan ng ano mo nun. Parang nagsasacrifice siya, no?
Opo.
Para sa inyo din, eh, no?
Opo.
Mm.
Ito ay mag-display sa ano, mag-display sa shop.
Punta na ho natin sila, kuya, tita.
Pupuntahan pa ba natin?
Opo, mabilis lang, tita.
Mabilis lang.
Mm.
Alas, alas,
Ilang minutes?
Mga thirty minutes lang po.
alas tres kasi kailangan.
<laughs> Ano? Baka maano naman si nanay.
Pagbalik mo na lang. <laughs>
<laughs>
Hindi na ako makakabalik dito.
Eh, sino yung hinahabol ko nga, oh.
Yun, yun din naman ang way, tita.
Sa school. <laughs> Sa school.
Ah,
Sa, is, sa, saan ang way?
yung kumare, kung pauwi po kayo,
Madadaanan yung...
school po.
Ah,
Yung school kasi ni Isabel, dahil yung, yung,
hindi nga madadaanan yung school ni Dave.
oo, pero yung oras kasi yung
Ah,
Hmm.
hinahabol ko eh.
ah sorry, sorry. Eh, kayo po ang ano dyan, ha? Wala po akong ano dyan. <laughs>
Ako rin gusto ko makita si Dave. Pero yung oras
Sayang
Hmm.
kasi eh.
naman. So,
Hmm, ano? Kasi uh, kayo po mag-usap, huwag niyo akong pakinggan. Kung ako lang, iyaano ko po kayo dun eh.
Yung oras ni Isabel, meron kami sa school. Kasi nga may meeting time talaga kami mga parents doon.
Ito, nagkaanuhan sila, kaTechRam. Kung sino pong masusunod, yung nanay ba o yung anak.
ikawawa naman yung bata.
Oo, oh, yun.
Makikita naman natin pa si Dave.
Mm.
Next time.
So, oh, paalam na ako kayo dito.
Pero,
Kay kuya kayo magpaalam.
hi Dave.
Sabihin nyo kasi, ano, ano.
Sorry na lang, hindi kita mahintay anak dahil ano, <laughs> kulang kami sa oras talaga.
Mm, nak, sorry.
Nagmamadali kami.
Oo.
Next time na lang ha.
Pero ang daming pasalubong ni tita doon.
Eto, meron akong binigay para sa iyo.
No, kunin ko tita dito nyo na lang. Ayan. Eh, nagmamadali kasi si ate.
Sorry, sorry!
<laughs> uh,
Ito is, uh, ano, ito na lang ang better na kainin para walang sugar.
mm, ayan. Ayan, kuya oh.
Ito na lang snack mo, snack niyo.
Ayan po.
Walang sugar.
Ito tita, pakita nyo rin ito.
Tapos ito, good for tea.
Grabe ano. Ah, opo. Grabe naman yan.
Good person.
Mm.
Tapos ito, yung pabango na may, ano, alam kong mahilig si Kuya ng pabango.
Yeah.
Hopefully, he likes.
Grabe. Grabe. Kuya, oh.
Saka ito, yung mug, ito, para hindi, alam ko naman na hindi.
Mm.
Nagustuhan ko lang yung message.
Go confidently in, in the direction of your dreams. Oh, ang ganda po ng ano, tita.
Oo. Yun lang message ang nagustuhan ko yan. Kaya,
Yeah. Eh, pa papagamit ko ito, tita, lagi sa kanya.
okay. So, yan lang yung nakayanan ni Lola.
Si tita! Ano ba yan? Alam, tita, yung, yung napunta lang ho kayo dito.
Ah.
Yung effort niya lang magpunta rito, nakikita na yung love eh.
Talagang ha.
Di ba, ate?
Ito, iiwan ko na yan. Remembrance niya from London.
Uh, thank you, tita.
<laughs>
Yan ako to. Pagka sa mga ano, tita. Ah, kaya kay Nanay Jack.
Taon kasi eh, sa ano ni Isabel.
Ha?
Ano ni Isabel sa school.
Hmm, tara, tita. Nagpaparinig na po yung anak niyo.
Oh, sayang hindi ko nakita.
<laughs> Pakita natin yung paghatid kay ano.
Hindi ko na si.
O yung bayad nitong ano na.
Ay, yung bayad! Sorry po.
Hmm? Okay lang, tita.
Saan tayo kukuha ng ano, ng dishwasher?
<laughs> Ah, ah, kuha din po kayo ng dishwashing.
Punta kami ng five guys sa limang ba?
Tignan ko po, tita. Yun lang pong nag-ano kayo dito sa amin. Dumayo pa po kayo.
Oh, pero hindi ko nakita si Kuya. Look at this.
Ayun po siya, oh. Ah, picturean ko na lang po kayo din. Hawakan niya, oh. Ay, wag na lang humawak ba? <laughs> Eh, dapat pala na ano sila, early.
Hindi sana
Wala, three thirty daw sila matatapos.
Oh.
madali bukas.
Nagmamadali kami talaga.
Sorry, sorry.
Paano ba daan?
Okay lang po.
Ah?
Saan po ang daan niyo?
Daan?
Opo, pa-uwi.
Diyan sa ano?
Kuya Steve, dadaan si Tito.
Diyan sa, hindi ko alam yung dinadaan. <laughs>
Ala, lahat, ano na. Tito, ingat po sa pagdadrive, ha. Welcome po, Tita, Ate. Thank you po sa love and support. Pinakyo po yung piyaw namin. <laughs> Hmm, thank you, Tita.
Kulang pa yun. Kasama sila, kulang pa yun.
Oo. Kailan ho kayo babalik sa London yan, Tita?
May fifteen.
Hmm, sayang, hindi po umabot pa ng birthday ni Kuya, no?
Wow.
Hmm, saan po kayo dito, Tita? Opo, dito na lang si Ate.
Thank you.
Welcome po.
Bye!
Ingat, Tita.
Thank you so much for the advice.
Opo. Welcome, Tita. Thank you po sa lahat.
Salamat for the food.
Tito, ingat po ah. Ingat. Ate, ingat sa pag-aaral ah. Galingan pa para kay Tita. Ay, Lolo. Ah, kala ko na, ano, work ka na pala. Okay, ingat. Tita, thank you.
Thank you.
Ingat po. Grabe. Thank you, tita. Kay tito, sa mga ate, thank you sa love and support. Ingat po kayo. Salamat po ulit sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup. Nanghinayang lang ako, hindi nila nakita si Kuya eh. Hindi kakayanin noon ng kanilang oras. Kaya, sa, ay sorry po. Sa susunod na lang po, tita. May ano pa naman po, susunod. Thank you po. Bye.